Lalaki na antig matapos ilibre ng isang pulubi. Ang kwento ng kanilang pagkakaibigan, alamin. Naantig ang isang lalaki mula sa Lala, Lanao del Norte matapos ilibre ng isang pulubi. Kwento ng content creator na si Eryck Paolo, twenty fifteen pa lang ay kaibigan na niya ang pulubing si Ate Membot. Madalas tumambay noon si Ate Membot sa isang bakery na malapit sa pinagsasanayan ng sayaw nina Eryck at ng kanyang grupo. Hanggang isang araw, inabot ng gutom si Eryck dahil madaling araw na nang matapos ang kanilang practice. Wala na rin bukas na tindahan sa oras na yon. Hindi nagdalawang isip si Ate Membot na ibigay kay Eryck ang kanyang naitabing tinapay at simula noon, naging matalik na magkaibigan na ang dalawa. Ano nga ba ang nangyari sa pagkakaibigan ni na Ate Membot at Eryck? Tara, alamin natin yan. Sinuklian ni Eryck ang kabutihang ipinakita sa kanya ni Ate Membot. Nang magkaroon siya ng sariling sahod, tinutulungan at binibigyan niya ng pagkain ng pulubi. Maging noong birthday nito, madalas pa silang magkasabay kumain. Kamakailan lamang, nakatambay sa kainan si Eryck. Hindi siya makabili ng pagkain dahil wala siyang pera. Saktong napadaan dito si Ate Membot at tinanong ang lalaki kung ano ang gusto niyang kainin at inumin. Nang pabirong tinanong ni Eryck kung ililibre ba siya nito, ang sagot ng pulubi, oo, sagot ko na ngayon. Patunay ang kwento ni na Eryck at Ate Membot na hindi nasusukat ng material na bagay at walang hinihiling na kapalit ang tunay na pagkakaibigan. Sa simpleng kabutihan at pagmamalasakit, nabubuo ang isang koneksyon na mas malalim kesa anumang yaman. Ano ang masasabi mo sa pagkakaibigan ni na Eryck at Ate Membot? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.